Manood ng Maka? Ayan mga kapuso, una po magandang umaga po ulit sa inyong lahat at iniimbitahan po namin kayo na huwag kalimutan panoodin ang pilot episode ng Maka bukas na po yan, Saturday at 4:15, 4:45 p.m.
Nagligpit po muna ako ng mga higaan namin. Ano yan?
Ayan. So, every Saturdays po yan, directed by Direk Rod.
Ding.
Excited for you guys sa Maka! Congrats! Bukas na yan mga kapuso!
Dona pagi.
Ganun, ganun.
Kangkong.
Kangkong. Kangkong.
Kangkong.
Kangkong.
Sabi yan, kangkong.
Kangkong.
Dito sa St. Gerard Charity Foundation, sinisikap namin na tuloy-tuloy itong medical mission.
Ang makatulong kahit sa maliit na paraan.
Libreng gamot at konsultasyon para sa may sakit, kasiyahan para sa bawat pamilya.
Ang kaayusan ng bawat isa
ay kaayusan ng buong komunidad.
Bye. Bye.
Maraming salamat po, Kuya Kirby at Ate Sarah.
Kangkong.
Susunod na barangay.
Kami na lang po dalawa maiwan dito sa bahay. Kasi pumasok na si Kuya. Si Papa naman pumasok sa trabaho. Wala kami kasama. Kami lang dalawa na basungsong ko. Asan punta? Hindi naman nalabas. Ambon, oh. Ambon, ambon. Ambon eh. Ayun, talabas. Ambon.
Mama. Mama.
Pa? Ano yan? Saan? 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 Saan nun? Ah. Saan? Hindi nga, labas. Ambon. Ambon nga. Uy. Ambon nga.
Close up for all day amazing fresh breath.
Try this. Nescafe Creamy White. Ang Nescafe Gold.
Ginto.
Creamiest. Nescafe Creamy White. Creamy coffee like no other.
Maya, sundo ka na naman kay Kuya Maya. Ha? Sundo ka na naman kay Kuya mamaya. Uy. Ito po ang ginagawa namin lagi, kaming dalawa. Dito kami sa loob ng bahay. O, siya naglalaro. Ako naman po ay nagliligpit ng aming higaan. Ano po ginagawa niya? Ikot-ikot lang po siya dito sa loob ng bahay. Ayan na naman po siya. Oh. <laughs> Nagtatago po. Kaya dito lang po namin ginagawa. Sa loob lang po kami.
Mama.
Kaya hindi na kami makalabas kasi gusto niyang lumabas.
No. Dun, dun,
Kaso umuulan. Ayaw ko po siyang palabasin.
dun.
Baka maulan.
Oh.
Mahirap pa. Oh, sige na, bye-bye!
Bye.
Subscribe! Subscribe and like. Watch my video. Bye-bye! Ako po si Nanay Judith or Judith Bolivar. Bye-bye!